Pag ano to, pag scam to, pwede ko ibalik ha.
Mm. <laughs>
Kasi may na-deliver akong pagkain, yung ano, hinahalo nila sa ano, hinahalo nila sa salad.
Sa oh. Royal Mansion na ito mga kapapsi. Nandito na tayo.
Pala sa ganito, no?
Ha? Wala pa? May abono ka rin, Paps?
Oo.
Natawagan mo na?
Yung tawag bumaba na.
Oh. Anong pangalan sa ano? Pakapareho din tayo eh.
Ha?
Anong pangalan sa'yo? Hindi, anong pangalan ng pagpipikapan mo? Si ano? Cyril Chua?
Wala, itsura naman to.
Re Aray?
Oo.
Oh, pareho pala tayo. Kay Ray Chua.
Itsura din?
Oh, papunta Pasig sa akin.
Ano kukunin?
Laptop charger.
Sa kayo?
Sa Pasig.
Ah, saan ko nabibili?
Oh, ano na yun, nakapag-pick up na ako sa kanya yan.
One one.
Oh, sa akin one five.
Bakit?
Ewan ko, laptop charger daw to eh.
Eh, laptop charger din to eh.
Baka, oh, ibang presyo yung ganun.
Baka iba yung presyo niya.
Kaya, ha?
Tinawagan mo na.
Oo.
Ang sabi, pababa na.
Pababa na daw.
Kanina pa ako dito.
Ah, pa, ano na sa? Tinawagan mo na yung ano mo.
Tinawagan ko na. Binerify ko. Ako sir, pag ano to, pag...
Hindi, ibig ko sabihin yung isa, tinawagan mo na.
Oo.
Okay na daw.
Nag, ano naman, confirm ko. Ako sir, ano ko lang ha, pag ano to, pag scam to, pwede ko ibalik ha. Oo.
Mm. <laughs>
Kasi may na-deliver akong pagkain, yung ano, hinahalo nila sa ano, hinahalo nila sa salad.
Sa?
Ay, sa salad, sa halo-halo.
Oo. Halo-halo.
Ma'am, pag scam to, baka pwede ko ibalik. Ay, puma- hindi daw pwede.
Mm.
Patay tayo, mahal-mahal pa naman.
Ay, ay, si sir. Sir,
Tawagan mo? Sino, sino yung Pasig?
Yes, sir, natawag. Akin, Marilao.
Pasig, sir, Pasig.
Dali, tawag na palit.
Ano parehas, kung magkaibang presyo, baka magkaibang klase.
Magkaiba klase na. Yung Pasig ito, itong dead. Ito yung one five.
Oh. Hindi, sa akin yan.
Oh, one five. Ayan, saan sir, Pasig ako.
Oh, Pasig.
Akin, Marilao.
Ayun.
Ma'am Lalamove, may laptop charger po ma'am yung aabunuhan ko.
Ito Marilao. one one.
Ah, sige po.
Ah, sige, okay po. Salamat ma'am.
Sabi mo, check niyo yung message ko.
One five po.
Check daw, ma'am, check nyo daw po yung message ni sir.
Yung ano mo, S F, one fifty, no? Sabi mo sa kanya yung S F.
Yung S F po nito ma'am, one fifty at saka, opo, one fifty-two.
Tama, tama. fifty-two, oh.
Tapos yung abono, one five.
Sige. Ano naman? Ah, gumagana naman? Nagcha-charge?
Ano ba?
Gumagana daw to.
Oo, nasa ano, nasa message.
Ah, sige po.
Nasa message daw po ma'am, nasa message daw.
Ah, sige, sige. Sorry, may kausap lang ako kanina.
Okay, salamat po. Dito tayo sir, sa answer. Namig.
Oh, init eh.
Hindi ko naiingay ko balot. Balot na balot kasi ah.
Ha?
Balot na balot to.
Oo, pag sa ano kasi sa highway naman.
Delikado yan sa init. Pagka balot na balot.
Hindi, pag sa highway ka naman, hindi na siya mainit. Tumatakbo na kasi.
O sa bagay, ano yun eh, available eh.
Oo, kasi pag dito na yan, maramdam mo ng init.
Ito yung Pasig, no? Pasig.
Opo.
Napalit.
Bali yung ano ko sa'yo, five hundred na lang i-Gcash ko.
Ah, oo.
Gcash ko ng five hundred. Yeah.
Yan ang ano, madaling mag-book ngayon. Kahapon, putang na hirap. Abono, wala kumukuha.
O pag abono, mahirap talaga pag ano ngayon.
Buti, kinuha yung dalawa, sabay pa. Mabilis.
Nabayaran niya sa kanya?
Oo, oh, okay na. Kahapon, puta, pahirapan eh.
Pahirapan yung ano.
Umaatras yung customer ko eh. Three hours?
<laughs> Three.
Walang kumukuha. Sabi ko, Gcash nyo na lang kasi. Hindi, ay, ay nila magtiwala eh.
Ah.
Ay nila magtiwala kasi yung may-ari ni F M, kaya puto ng pamilya.
Wala pa masyado signal dito. Hindi, ano naman.
Salamin eh. Yung Gcash ko, same number.
Oh, wala pa signal dito.
Kaya pa tayo cellphone, boss eh.
Ha?
Kaya sa ano to?
Opo.
Opo.